Jomari Yllana.
Ng bola and that got some momentum going for them.
Jomari floats short.
Mintes, eto na naman, aatake ang Snakko Green.
Bakit nga ba Del Piero tawag natin? Sa official na tally, nakalagay dito eh Jerry Lopez number 5. Yun yung binabasa ni Smokey. Hindi, si
Ito ang atake naman ng Snakko Green team. Jomari Yllana sa kanyang atake with that foul. Kanina hindi makakomple-kompleto nitong Si Jomari yung kanyang mga.
Eh, maganda. Salamat ha.
<laughs> Mabuti pala si Smokey tumabi sa atin. Kung hindi, eh, baka
Eh, kanina pa tayo, Del Piero ng Del Piero. Yllana is ahead. Yllana is gone. And Yllana's points gone also. Para tibagin nila tong team na to. Ang lakas nito eh. Oh. Jomari, nilagay ang bola sa labi ng ring. And to beat the buzzer and give Snakko Green a 14-point lead pagpasok ng ating fourth quarter.